Sinaunang kasaysayan. Ang Panay ay isa sa mga pinakamatandang bayan sa lalawigan ng Aklan, na pinaniniwalaang tinitirhan ng mga malayong settler noong unang bahagi ng ika-13 siglo. Ang lokal na alamat ng 10 dato ng Borneo ay nagsasalaysay kung paano sila tumakas mula sa pag-uusig at nagtatag ng mga pamayanan sa rehiyon, kasama na ang Panay. Pananakop ng mga Kastila. Nang dumating ang mga mananakop na Kastila sa Pilipinas noong ika-16 na siglo, naging mahalagang lugar ang Panay para sa kanila. Ang mga Kastila ay nagtatag ng mga simbahan at iba pang mga istrukturang kolonyal, marami sa mga ito ay nananatiling nakatayo hanggang ngayon. Isang kilalang palatandaan ay ang Santa Monica Parish Church, na kilala rin bilang Panay Church, na nagtataglay ng pinakamalaking kampana ng simbahan sa Asia. Pananakop ng mga Amerikano at Hapon. Noong panahon ng kolonisasyon ng mga Amerikano sa unang bahagi ng ika-20 siglo, ang Panay, tulad ng karamihan sa Pilipinas, ay nakaranas ng malaking pagbabago sa pamahalaan at infrastruktura. Ang pananakop ng mga Hapon. Noong ikalawang digmaang pandaigdig ay nag-iwan din ng bakas sa lugar, kung saan ang mga lokal na mandirigma ng paglaban ay gumanap ng mahalagang papel sa pakikibaka para sa kalayaan. Makabagong panahon. Sa kasalukuyan, ang Panay ay kilala sa mayamang pamana ng kultura, partikular sa mga pagdiriwang, tradisyonal na sining, at pagkain. Ang bayan ay nananatiling mahalagang bahagi ng lalawigan ng Aklan, na nag-aambag sa masiglang kasaysayan at kultura nito. Pamanang kultura. Ang Panay ay kilala rin sa mga kontribusyon nito sa kultura, lalo na sa musika at sining. Ang lokal na tradisyon ng paghahabi, lalo na ang paggawa ng telang pinya mula sa hibla ng pinya, ay mataas na pinahahalagahan at patuloy na nagbibigay ng karangalan sa komunidad. Turismo at ekonomiya. Ang mga makasaysayang palatandaan ng Panay, kasama ang likas na kagandahan nito, ay umaakit ng mga turista mula sa buong mundo. Ang lokal na ekonomiya ay nakikinabang mula sa turismo, agrikultura, at tradisyonal na sining, na ginagawang isang iba't ibang bahagi at masigla ng lalawigan ng Aklan. Sa kabuuan, ang kwento ng Panay Aklan ay isa ng katatagan at mayamang kultura na sumasalamin sa mas malawak na kasaysayan ng Pilipinas.